So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, ako po si Abdulnasser D. Dimaukom, District ALS Coordinator ng District 7 ng Cotabato City. Bilang Alternative Learning System teacher po, so, ang mandato po natin ay bigyan ng libreng edukasyon, nakahalintulad din sa formal education, yung mga out-of-school youth and adults natin, and yung out-of-school children in special cases dito sa Cotabato City. So ang naging parte po natin dito ay tayo po yung nagbibigay ng learning intervention sa ating mga OSY and OSA na dito sa area po ng Purok Hidaya, Biniruan, Cotabato City. So actually, way back 2018, prior dun sa pandemic, ang Biniruan kasi isa sa mga area ng District 7, ALS, Cotabato City. So way back 2018, nagkaroon kami ng community mapping dito para tingnan yung sitwasyon, no? So nakita nga namin na may mga out of school youth, but unfortunately, una po is kulang po kami sa teacher na pwede mag-cater dito. Pangalawa po ay nahirapan po kami na mag-organize ng learning center dito. Kasi kung mapansin po natin, doon mismo po sa dump site, hindi po siya ganun ka-conducive for learning. So parang nung nakita namin yung view, yung area mismo ay mahirapan po talaga na mag-aral yung mga kabataan doon. So itong panahon po na ito, ngayong kasalukuyan, sa tulong po ng ILO through Sir Elias, and syempre yung may bahay ni si Ma'am Manilyn at ang kanyang may bahay at ang kanyang pamilya ay taus-puso po na inoffer po itong bahay nila para maging learning session po natin. So alhamdulillah, isa po yung malaking oportunidad, hindi lang po sa mga kabataan dito na nangangalakal ng basura, na mabigyan sila ng opportunity na maituloy yung kanilang pag-aaral, kundi na rin po sa amin bilang mga Alternative Learning System teachers na isang oportunidad po ito na maiparating natin sa kanila kung ano man yung programa na nararapat para sa kanila. Ang MBHTE po ay naniniwala ng edukasyon ay para sa lahat. Wala sa kasarian, wala sa edad, as long as hindi po sila nakapagtapos ng kanilang pag-aaral sa elementarya or sa sekundarya, ay ating pong binibigyan ng oportunidad na makapag-aral or makasali, makilahok sa programang ito. Sa age bracket po ng ating A&E qualifiers po kung sa darating na panahon, ang minimum age natin ay 13 and above for elementary level.
And 16 above para naman sa junior high school level. So dun sa nasabi ko kanina na special cases na mga kabataan, let's say 12 years old pababa, bihira lang po natin nakikita dito sa Cotabato City or nakikater kasi dito sa Cotabato City po kasi is marami naman pong paaralan for public na para sa kanila, para sa mga. So nire-refer po natin yan. Pag may namamap tayo ng mga kabataan o below 12 years old, ay nire-refer po natin sa pinakamalapit na paaralan, no? Nasa listahan po namin actually, kasali na po yung na-map namin sa communities, nasa 60 plus yung nabigay namin kay Sir Elias. Pero may iba doon kasi na kabataan na na-meet namin, although na natanong natin na hindi sila nakapagtapos, pero medyo may hesitant pa sila or hindi pa sila siguro handa na mag-avail or mag-enroll sa programa natin. Siguro dahil nakikita nila yung opportunity doon sa pangangalakal kaysa doon sa pag-aaral. So yun yung gusto nating mabago. So kung mapansin niyo, marami tayong mga adults dito. So sila po yung isa sa mga naengganyo natin na ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral. Hindi hadlang yung edad, no? Para sa kanila, para maipagpatuloy yung mga naudlot nilang pag-aaral dati.
Yung mga subjects, sir, na tinuturo niyo dito.
Yes po. Brother, yung mga subjects po natin na tinuturo ay meron po tayong life skills subject. Ang purpose po noon ay para doon sa mga youth natin na kung hindi man po sila makapagpatuloy sa higher education or senior high school, ay handa po sila sa mundo ng pagtatrabaho. So maliban po doon ay meron tayong A&E subjects katulad ng English, meron din po tayong Filipino sa Learning Strand 1B, Learning Strand 2 na Science, and Learning Strand 3 na Mathematics, and yun nga, nabanggit ko kanina yung life skills pang LS4 yon, and LS5 for ano po yung LS5, yung about sa understanding self and society, yung tinuturo po natin sa ngayon, na maunawaan nila kung ano yung sitwasyon sa kanilang paligid. So inuna po natin yon. And yung pang pito po is yung digital citizenship. Ito po ay challenge talaga sa amin na mga ALS teachers na maituro ito, pero sa abot po ng ating mga kaya ay ginagawa po natin ng paraan. Kasi it's more on technology and yung mga hands-on computer.
Ilang beses po kayo nagkakaroon ng session, sir, dito sa kanila?
Dito po sa Poblacion, Purok 9, Poblacion 9, Cotabato City, dito mismo sa kung saan tayo nagka-conduct ng session. Once a week po tayo dito, half day. Every Wednesday, 1:30 to 5 or 4 or 5. Minsan nag-extend kami ng sobra ng 5 p.m.
Dahil po mas marami yung oras nila kasi alam natin nagtatrabaho yan sila. So at least po may panahon din sila na mag-aral. So yun po yung ginagrab natin opportunity kasi hindi po natin pwedeng i-hold sila sa buong linggo. So yan po kasi ang programa ng Alternative Learning System. So matututo sila sa kung anong oras na bakante sila. So sa Alternative Learning System po, meron tayong school-based na learning center. Yun po yung mga learning center natin sa ALS na doon mismo sa loob ng paaralan. Pero mas nafe-feel po natin talaga yung nasa community tayo, yung community-based learning center, na kasi po nakikita talaga natin yung totoong sitwasyon nila sa komunidad. So unlike kung nasa school, paaralan sila pumupunta, so minsan hindi natin nakikita talaga kung ano talaga yung kanilang sitwasyon sa pang-araw-araw na buhay. Sa mga nakakapanood at nakakarinig po sa interview na ito, so at una, nananawagan po ako dun sa mga out of school youth and adults. So hindi hadlang ang edad, hindi hadlang ang estado, at ano man ang tribo po natin, ang edukasyon po ay libre para sa lahat. No? Yung basic education po ay karapatan ng bawat mamamayang Pilipino, and especially dito sa atin sa BARMM. No? So nagpapasalamat po kami, syempre sa pamumuno din ng ating butihing minister, si Sir Iqbal, sa director po ng BALS, Bureau of Alternative Learning System, Sir Daud, Director Daud Kadon, at sa kanyang ating regional focal person, Sir Muhammad Faisal Dimalen, sa aming SDS, Ma'am Bayrohana Sinsuat, and ang aming division focal, Sir Esmail Mamalagia, and sa lahat na rin po ng mga stakeholders ng Alternative Learning System. So gaya po ng sabi natin, ang Alternative Learning System po ay hindi po mabubuhay na mag-isa. So ito po ay shared responsibility, hindi lang po ng MBHTE, ng DepEd, or namin mga ALS teachers, kundi pati po ng mga barangay officials natin, ng LGU. Nagpapasalamat din po tayo sa ating LGU dahil nagbibigay po sila ng mga learning facilitators sa ALS para matulungan po kami. Dahil nga rin po sa kakulangan ng teacher ng ALS na regular sa MBHTE, nandiyan po ang ating LGU para suportahan tayo. Especially ang ating kapitan sa Barangay Poblacion 9 na syempre kung hindi dahil sa kanilang pahintulot ay hindi tayo makakapasok sa kanilang lugar, no? So kailangan po natin mag-courtesy sa kanila at ang kanilang suporta ay napakahalaga. So sa kay Sir Elias na siyang naging daan, so maging part nito ang ILO sa pag-organize nitong mga ng learning center natin dito. So maraming salamat po. So sa aking kasamahan sa Alternative Learning System, tuloy lang po ang ating paglaban sa illiteracy, no? So ang concern ng illiteracy ay concern ng buong mamamayang Bangsamoro.